Makakausap po natin si Senator Sherwin Gatchalian. Siya po ay miyembro ng Majority Bloc ng Senado. Chairperson po siya, chairman ng Senate Committee on Ways and Means. Magandang umaga po sa inyo, Senator Gatchalian.
Good morning, uh, Nympha. Good morning, Isa. Magandang
Ah,
Good morning po.
umaga.
good morning po. Salamat po sa paghintay. Pasensya na ho at napaghintay namin kayo.
Okay lang.
<laughs> Opo.
Akala ko lang, nag- akala ko lang hindi pumapasok yung aking uh, Zoom. Kaya ako.
Ah. Opo, opo. Na, medyo nauna lang po si Senate President Escudero kanina. Senator Gatchalian, eh, pagka ho POGO pinag-uusapan, kayo aming naiisip, kaya
Mm-mm.
Correct.
kasi kayo talaga yung, ano eh, kayo ni Senator Risa Hontiveros ang talagang naging masigasig para po mapa, mapaban yung POGO sa ating bansa.
<laughs>
Eh, ito po, Senator, inutos na nga ng Presidente ang ban, parang active naman po yung mga polis natin, P A O C, oo.
Mhm. Mara mm.
Pero ang dami pa rin pong nahuhuli.
Marami pa ring nare-raid.
O, nare-raid po ng mga illegal POGO sa, meron sa Pasay, Parañaque, sa iba pang lugar.
Sa Parañaque.
Senator, um, bakit ho kaya ganito? May nakikita ho ba kayong pagkukulang pa ng authorities para po mapatigil itong mga POGO na ito?
Actually, Nympha, in fairness sa kanila, hindi naman sila nagkukulang dahil tuloy-tuloy nga yung kanilang pagre-raid.
Opo.
Uh, nasabi mo nga na talagang almost every week meron silang nare-raid.
Mm.
Itong huli lang na na-raid nila, almost four hundred plus na katao.
Mhm.
So, hindi na ito POGO eh. Naging scamming activities na talaga sila.
Mm.
At uh, nakita ko may, may dalawang trend na nangyayari. No? Unang-una, yung mga mastermind nila, yung iba sa mga mastermind nila ay nanatili pa rin dito sa ating uh, bansa.
Mm-hmm.
In fact, may nabalitaan lang ako kahapon na mayroong mga POGO bosses na nandito pa. At nangkikid-, nangkikidnap sila ng mga isa't isa, pati may isang batang nakidnap na nabalitaan ko kahapon
Hmm.
Oo.
na konektado rin sa POGO. So ibig sabihin itong mga uh, sindikato ay nandito pa, hindi pa sila umaalis. At ito yung mga may uh, dahilan kung bakit pang mga may mga maliliit tayong mga POGO hubs na, not POGO, but scamming hubs na nakikita dito sa ating bansa.
Mm.
Op opo, ah
Isang trend na nakita ko rin ay nakakalungkot, may mga kababayan tayo na natuto mag-scam.
Yun nga.
Yeah.
Mm.
Kaya itong mga huling nahuhuli, pag nakikita natin, mas maraming Pinoy kaysa sa dayuhan.
Mhm.
Mm.
Kaya babala ito sa ating mga kababayan na uh, huwag silang pumasok sa ganitong scamming activity at dahil hindi na nila magagamit na biktima sila eh.
Mhm.
Oo.
Sila na mismo ang makukulong dito pag sila ay nahuli.
Opo.
Oh, yun nga ang claim eh, na ano daw sila, biktima. Kaya nung dati, ito yung na-point out na ha, pati yung mga Pinoy,
Mm.
Oo, tama ka.
pag nahuli, bibigyan pa ng ayuda ng D S W D kasi biktima daw ng, oh, kabuhayan package pa.
Ng kabuhayan. <chuckles> Totoo.
Oo.
Oh, correct, correct.
So ngayon, wala na po dapat na ganun, Senator.
Wala nang ganun dahil hindi na sila biktima, dahil sila na mismo ang gumagawa nito.
Oo.
At uh,
Mhm.
Mm.
yung mga nahuhuli nga ay uh, Pinoy na mismo. Yung
Mhm.
Mm.
mga head ay Pinoy, yung mga bosses ay Pinoy. Ito yung mga natuto nung siguro nung nagtatrabaho sila dito sa mga POGO, natuto sila kung paano gawin
Mm.
Opo.
at uh, sila na mismo ang gumagawa nito.
Yun ang, yun ang technology transfer nila.
Opo, nabanggit niyo Oo.
<laughs>
Nabanggit niyo rin po, Senator
<laughs> Sa masamang, sa masamang paraan.
Suma- Opo, opo.
Oh, yeah. Nabanggit na po kanina, Senator Gatchalian, yung mga POGO bosses talagang umaalagwa pa, ika nga, no? Pero ano pong pag, ah, problema? Ano pong pagkukulang? Bakit sil- yung mismong mga boss, eh, nasa labas pa rin, nakakagawa pa rin ng mga ganitong aktibidad, illegal na aktibidad, ah, ba't hindi sila nahanap?
Mm. Mm.
<laughs>
Yung iba dito ay uh, pumasok sila dito ng uh, uh, gamit yung kanilang working visa.
Mhm.
Uh, yung iba ay nagtatago. Uh, kasi yung iba ay ay uh, hindi sila, kumbaga, nag-aano lang sila, uh, umiiwas sila sa mga enforcement agencies natin at hindi sila nagka, lumalabas.
Mhm. Mhm.
Pero sa balita, sa, sa mga information na nakuha ko, na nandito pa yung iba.
Mm.
No?
Mhm.
Marami na rin umalis, in fairness, natatakot na rin, baka mahuli.
Opo.
Pero mayroon pang iba nandito.
Mhm.
At yung mga nanatili dito, ito yung ayaw bumalik ng China kasi mahigpit ang China.
Mhm.
Pag bumalik sila doon, kulong kaagad eh.
Mm. Oo.
Yeah, opo. Mm-mm.
Umiiwas sila dito at ang kasamaang palad ay uh, kahit nandito sila at uh, banned na nga ang POGO, eh nagkikidnap sila, gumagawa pa rin ng hindi magaganda,
Mm.
Mm-mm.
Mm.
gumagawa pa rin ng krimen. Sila yung mga nasa likod nitong mga maliliit, yung mga pocket na scamming activities na, na nahuhuli naman, no, itong sa mga huling uh, araw.
Mhm. Opo.
Opo.
Pero kailangan tuloy-tuloy lang. Ang, ang payo ko sa enforcement agencies natin, tuloy-tuloy lang.
Mhm.
At uh, tingin ko uh, ilang linggo, ilang buwan, mawawala rin yan.
Opo, in fairness nga din po sa P A O C at sa ating mga authorities, talaga naman pong walang humpay yung kanilang operasyon. Kaya lang po, ang nasisilip po ngayon, Senator Gatchalian, yung mismong mga local government units eh.
Right.
Yan,
Yes.
Bakit napapayagan pa yung ibang mga ganito pong uri ng aktibidad, ganitong mga POGO na nagpapanggap na ibang negosyo na pala, eh nakakapag-operate pa rin?
oo. Mm. Mm.
Tama ka dyan, Isa. Kaya malaking papel ang mga lokal na pamahalaan, mga barangay captains natin, lalo na dito sa N C R, uh, yung mga kapitan natin dapat maging alerto sila at alisto sila sa mga ganitong scamming activities.
Mm.
Hindi pwedeng dahilan na hindi ko alam eh, kasi madaling dahilan, hindi ko alam.
Mm.
No, pero trabaho mong alamin. No, lalo na yung mga punong barangay natin dito sa Metro Manila dahil uh, madidetect naman nila yan eh. Ma- maraming nagsusumbong, maraming uh, magbibigay ng impormasyon.
Opo. Mm.
Kaya kung meron silang nakitang uh, kahina-hinalang mga aktibidad, eh kaagad na sabihin sa otoridad para uh, masalakay na.
Mm. Pero meron pong mga lugar, um, Senator Gatchalian, na hindi pwedeng o hindi kaya siguro ng mga barangay na basta tingnan. Kagaya ho ng hotel sa EDSA Pasay, di ba?
Yeah, oo.
Oo.
Oo, yung Heritage Hotel, na-discover doon merong scamming activities, oo, at POGO or scamming ang, uh, ano doon, activities doon.
Meron pala dun, ano? <laughs>
Eh, ewan ko lang po kung pwedeng pasukin yun ng barangay captain o kung papapasukin sila, sir.
Correct.
Well, pag illegal na talaga yan, kagaya in the case ng hotel, ang dapat managot yan yung hotel.
Oo. Mm. Hmm.
<clears throat> Dahil bakit sila, bakit nila pinapayagan mag-operate ng isang ganyan na walang mga permits? Kasi pag nag-ooperate yan, importante na kumuha ng business permit at nasa loob yan ng premises mo.
Oo.
No?
Mhm.
So hindi pwedeng gamitin ng hotel na hindi nila alam dahil ang dami, mga ilan ilan ano rin yan, ilang katao rin at pinayagan na mag-operate.
Mm. Mm.
Kaya ito kailangan rin ng kooperasyon ng pribadong sektor na kung merong mga obvious naman, no, kung nag-set up sila ng maraming computers tapos uh, uh, nag-ooperate sila ng twenty-four hours, eh kaagad i-report na nila sa City Hall para maimbestigahan kaagad ng uh, ng L G U.
Oo. Mm. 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 Opo. Pero Senator, klaro ho ba sa batas ngayon o kinakailangan talaga ng batas para po matukoy yung criminal liability ho ng mga business establishment at ng mga lokal na pamahalaan? Kasi in the case po ng um, sa Pasay, syempre ang katwiran ng hotel management ay hindi namin yan alam. Sa uh, L G U nila, sabi nila hindi naman sila nagbigay ng permit ever.
Permit, yeah.
Correct.
Mm-mm.
Oo, o, uh, proactive naman daw po sila tumutulong sa authorities. Pero sir, kung kayong tatanungin, dapat ho ba may criminal liabi-, liability sila? At yung ngayon tanong ko kanina na may klaro na ho ba sa batas kung anong pananagutan nila supposedly?
Actually, wala kasing batas laban sa POGO eh.
Mm-mm.
Ang pinapatupad natin ngayon ay yung E O seventy-four na kung saan binand ng ating Pangulo ang uh, POGO.
Yeah.
Pero yun na nga ang aming hinahabol ngayon. Meron tayong isang batas na hinahabol ngayon, POGO, Anti-POGO Law, kung saan mas mahigpit ang mga parusa.
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, kasama na rin dito yung mga tumutulong, aiding and abetting ng mga POGO. Kaya kung ikaw ay, uh, let's say, nagpapaupa ka or meron kang espasyo na ibinigay, eh madad- makakasama ka dito, madadamay at madadamay ka dito.
Mm-mm. Mm-mm.
May liability ka. Kaya magiging alisto rin yung mga taong nagpapaupa o nagbibigay ng espasyo dito sa mga POGO. Kasi ang, uh, ang I'm sure, ang declaration ng mga establishment, di nila alam eh.
Mm-mm. Hindi nila alam.
Pero paano hindi mo malalaman na sa loob ng premises mo?
Mm-mm.
Kaya, uh, eh ngayon, ang kanilang lusot, hindi alam. Pero ngayon dito sa mga batas na tinutulak natin, meron rin silang pananagutan.
Mm-mm. Ayun. So sir, kasi ganyan yung situation bukod dun sa hotel sa Pasay. 'Di ba sa Cebu ganun din yung resort?
Correct, oo.
Oo. So ang ginagawa na, na nila <clears throat> apparently mga resort kasi yun yung ano eh, makikita mo yung parang normal ang presence ng mga foreigners.
Oo. Hindi pagkakaakalaan na mayroon palang ganong activities.
Oo, yun ang thinking nila.
Mm-mm.
<laughs> Yung pala.
Ang complicated lang ngayon, in fact, pag Pinoy na yung mga nag-ooperate, no?
Mm-mm. Ayan, opo.
Yes.
Dahil pag dati puro foreigners, may malalaman mo kaagad na may kahina-hinala to.
Oo.
Pero kung puro Pinoy na yung nag-ooperate, yun ang medyo complicated dahil uh, Pinoy na eh, no?
Mm-mm.
Mga kababayan na natin.
Mm-mm.
At uh, yun na nga, nadidetect natin lately sa mga huli, mas marami ng Pinoy ang nahuhuli ngayon.
Mm-mm.
Mm.
Tsaka, mm-mm.
So, gan- ganun rin, ang importante rin dito, maging alisto lang tayo, maging alerto at alisto dahil kung may mga ganyan na nagse-set up na biglaan na patago, eh, alam mo na na mayroong ano yan, mayroong problema.
Opo. Oo. Tsaka naalala ko, dati na kayo nag-warning noon na ano eh, yung mga Pinoy natututo, kaya gumagawa, sila na rin mismo yung gumagawa ng scamming activities.
Mm.
Ito pala sir, balikan ko lang, sabi niyo po may information kayo na nandito pa yung mga POGO bosses, yung mga remnants nila. Meron ho ba dun, opo, yung mga naiiwan, meron ho ba doon na konektado pa kina Alice Guo at mga involved doon sa Bamban at Porac Pogos?
Mga remnants. Hindi ko lang sigurado kung may connection siya kay Alice Guo, pero sigurado ako may connection sa Pogo.
Mm. Ah.
Ah, kasi mga nagpapatakbo nito, lalo na yung mga nasa, tawag natin, mga middle managers, no? Hindi na ito yung pinakamatataas, kung hindi yung mga nasa gitna.
Opo.
Eh nandito pa dahil iwas silang ah, ah, ibalik sa China ah, dahil makukulong sila kaagad.
Mm.
Pero habang nandito sila, naghahasik pa rin sila ng lagim. No?
Mhm.
Nagkikidnap ng bata, ah, ng ah, to torture, ah, ting- may lalabas na balita sa mga ilang araw na darating na mayroong mga ganitong pagkikidnap na ginagawa sila.
Ay, mm. Mm.
So, ibig sabihin, ito yung mga ito yung mga nasa gitnang management na
Oo.
Mhm.
gumagawa ng torture, kidnapping, at in actual crimes, no? At yun ang nakakatakot dahil wala nang POGO ngayon. Baka maisipan nila mangidnap na lang ng mga locals.
Opo.
Mhm.
Dahil ah, kaya ng sikmura nila gumawa nito. Kaya ah, hindi malayo na baka pati locals na ang kikidnapin nila.
Mhm.
Mhm.
So isang tanong na lang ako doon sa POGO. Um, napag-usapan niyo ho ba o balak niyo hong banggitin kay Secretary Gatchalian na tigilan yung pagbibigay ng ayuda doon po sa mga Pinoy na nahuhuli?
Yeah, sa inyo pong kapatid.
Dahil sabi niyo nga, hindi na sila victim ng trafficking, sila na yung nambibiktima, sir.
<laughs> Oo nga. <laughs>
Oo, actually, ah, magandang punto yan. At ah, ngayon nga, nung una kasi yun ang lusot eh. Biktima ako at kinulong ako.
Mm.
Eh, pero habang nandun sila, kumikita rin sila, natututo sila.
Mm.
Ngayon, sila na mismo ang gumagawa. Kaya dapat tigilan na yung pagbibigay ng, tama ka, ng ayuda o ng tulong at kasuhan.
Mm.
Mhm.
No?
Mm.
Dahil ah, hindi pwedeng ah, na ma- ma- masasalakay lang sila tapos papakawalan. Dapat kasuhan sila para hindi na maulit.
Opo.
Ayan, opo.
Ako, ma- maiba lang po ako ng topic, no, Senator Gatchalian. Kanina po kausap namin si Senate President uh, Chiz Escudero at usaping impeachment pa rin po, no. Ah, kayo ho ba, ah, sa inyo pong personal na posisyon, no, kayo ho ba, agree ho kayo sa caucus na panawagan po ng Senate Minority Leader Koko Pimentel para po pag-usapan itong issue ng impeachment?
Ako, ah, hindi, hindi naman ako re-electionist, so handa naman ako ah, makibahagi sa caucus or even coffee lang or pag, para mapag-usapan to.
Mhm. Mhm.
Pero nasabi ko kay Senate President na sinusuportahan ko yung kanyang posisyon, no?
Mhm.
Dahil nga ah, hindi pwedeng talakayin itong impeachment kung wala tayong session.
Mhm.
Yung mga huling impeachment ah, cases, katulad kay former President Joseph Estrada, kay uh, C J Corona, kay Ombudsman Gutierrez. Lahat yan dumaan sa plenaryo. So ibig sabihin, binasa ito sa plenaryo para ma-formally inform, para ma-, ma-, ma- formally masabi sa ating mga kasamahan na merong ganitong impeachment na dumating sa ating uh, kapulungan sa Senado.
Mhm. Mhm. Opo, opo.
Pero dahil nga last day pinadala ito at uh, last hour pa, hindi na nabasa ito sa session during plenary.
Mhm. Mhm.
Kaya kung wala tayong plenary at hindi mababasa, hindi talaga matatalakay ang impeachment.
Mhm. Opo, tulad ngayon, meron po ako na-receive na isang press release ang nakalagay, save the credibility of the Senate, convene the impeachment court now. Ah, kaya lang po naninindigan si Senate President uh, Escudero na hindi talaga, 'di ba?
Mm.
Wag hindi sila, oo, hindi pa kaya, wag wag kayong madaliin.
Oh, hindi pa, hindi pa kaya. Oo.
Pero kaya po, ah, ano ho bang inyong pananaw dito? Dapat bang mag-convene na ang ah, Senado or nanini mayroon meron din po kasi nagsasabi na dinidelay daw po eh ng, ng mataas na kapulungan yung process.
Mm. Mm. At pinapaboran daw ang Vice President.
Yeah.
Mm.
Ito hindi ganun kasimple magko-convene. No? Under ang Constitution, presidente lang ang pwede mag, magtawag ng special session.
Mm.
No? Klaro yan. Uh, under our rules, pwede ho kami mag-convene uh, through a special session kung ang Speaker of the House ay sasang-ayon. At pangalawa, merong mga grounds para mag-convene ang Senado for a special session.
Mm. Mhm.
Uh, isa na dyan ang pagtalakay ng mga urgent legislative matters. Pangalawa, pagpapalit sa isang Vice President. At pangatlo, para malaman kung ang Pangulo ay pwede pang magtrabaho o mag-discharge ng kanyang duties and responsibilities. Hindi kasama dyan ang impeachment. So, ibig sabihin, kahit na mag-convene ang Senado, hindi pwede uh, italakay yung impeachment o hindi pwede maging dahilan ang impeachment para mag-convene ng special session dahil wala
Opo. Ah.
Mhm.
yun sa rules. Hindi naisip yan.
Opo.
Sana kung nabigyan ng oras ng mga huling, halimbawa, nabigay sa atin na maaga, pwedeng palitan ng rules
Mhm.
Opo.
para magkaroon ng special session kung kakailanganin. O kung nabigay na maaga, pwedeng nabasa yun sa plenaryo para matalakay at ma-inform yung mga uh, yung mga senador ng formally.
Mm. Opo.
Pero dahil uh, wala to sa rules, uh, hindi mako-convene ng special session.
Opo. Um, ay anong tingin po ninyo, Senator Gatchalian, doon sa suggestion naman na um, yung Senado ang mag, mag-decide kayo on your own na mag-special session without ano, uh, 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 hindi kailangan tawagin yung Kamara o, o kahit walang utos yung presidente, kasi ho, ang paliwanag is um, pag binasa daw ho yung impeachment rules, yung rules ng Senado, wala namang sinasabi doon na kailangan naka-session ang Senado para po kayo makapag-convene as impeachment court.
Kahit walang utos ng presidente. Mm-mm.
Pero given talagang tanggap na kailangan sa plen- may plenary session para po mai-refer yung articles of impeachment.
Yep.
Pero yun nga, pwede daw kayong mag-decide on your own na mag-special session for you to be able to convene as impeachment court.
Hindi kami pwedeng mag-decide on our own, um, Sally, dahil kailangan namin yung agreement o consent ng speaker.
uh, para mag-convene kami ng special session. Pangalawa, uh, yun na nga, may mga grounds. Mahigpit yung rules kung ano yung mga grounds para mag-special session kami.
Mm. Mm.
Uh, hindi kasama doon ang impeachment. Kaya uh, kung titignan natin yung mga huling impeachment cases, lahat yung binasa sa floor, no?
Mm.
Lahat binasa sa plenary. Kaya nagkaroon ng formal information na sabi sa mga senador na mayroong ganitong impeachment at yun ang nag-trigger para i-convene na yung impeachment court.
Mm.
But in this particular case, dahil wala ngang session at binigay nga huling araw, uh, hindi na nabasa on the floor. Yung mga ibang huling impeachment binigay one day before the, the break or maaga binigay, kaya nabasa kaagad sa floor.
Mm. Mm.
Ang nagkaroon ng komplikasyon dito ay huli na yung naibigay, no? At huling, huling ora na nabigay itong uh, impeachment kaya hindi na nabasa sa floor.
Mhm. So sir, ngayon ano po ang inyo pong uh, ano ba, ipinaubaya ninyo o ipinagkakatiwala po ninyo yung mga decision sa ngayon kay Senate President Escudero?
Well, yung kanya, yung gumawa rin ako, uh, Nympha, ng sarili kong pananaliksik, sariling research, at kumonsulta rin ako sa mga legal experts, sa mga may experience.
Mm. Pag, opo. Mm.
Importante yung experience, no? So kinonsult ko rin yung mga huling mga uh, Senate secretaries natin para malaman natin ano ba yung naging takbo or yung jurisprudence ng mga huling uh, impeachment.
Yes, sir. Mm. Oo.
At ito na nga, sinabi nga nila, lahat yan ay dumaan sa floor. Ito, in particular, hindi na dumaan sa floor, no?
Mm. Mm.
Kaya aantayin natin na bumalik yung session by June two para mabasa formally on the floor.
Opo. Ayan. With that, sir, maraming salamat po sa inyong mga paliwanag at sa inyong oras, sir.
Thank you so much po.
Thank you po.
Lagi po may ingat.
Maraming salamat. Thank you.
Salamat po mga kapuso, si Senator Sherwin Gatchalian at maya-maya, partner.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.